Mga boss, nakikita na ba kayo ng yellow face na mukhang budgie pag tumindig? Ayan, no? <laughs> Ang laki ng sukat, pero malulula na dami na ito. So yan, ayun pa, oh, para mapaniki, oh. Napakaganda mga ibon, no? So, yung parent po nito galing Indonesia, imported po yung parent nito, ha. Tsaka, yellow face opaline, post dan, yellow face, split dilute, possible uh, pale palo, visual aqua B one, dan palo.
Yeah.
Mga boss, nakikita na ba kayo ng yellow face na mukhang budgie pag tumindig? Ayan, no? <laughs> Ang laki ng sukat. Grabe, solid, oh. Parang budgie, oh. Dinikitan pa, oh. Lalaki ng ibon dito, mga sir. Oh, ayan, oh. Parang budgie, no? Tindig budgie po yan kasi napakalaki pong ibon. So, yan. Flex lang po yan, ha. Hindi po yan available. <laughs> Flex lang po yan natin. Alright, napakagandang ibon, no? Solid. Thank you. Boss, andito mga boss, oh, meron tayo ditong proven pair. Oh. Ina-out na to. Yung parent po nito galing Indonesia. Imported po yung parent nito, ha. So, ayan po yung ibon, no. Yan. Opaline, back to back, split yellow face, split dan follow. So, ayan po, laking ibon, no? Parang long feather na Alpson. Pag nakita nyo po sa personal, napakaganda at napakalaki pong ibon. Kaya, ayan, no? Napakaganda. Ito po, out lang po nito, para sa na to, proven pair po yan. Yung parent po nito, uh, imported po yung magulang po nito. Imported po na galing pong Indonesia po talaga yung parent nito, mga sir idol. So, ayan. Out po nito, thirty-five K. Proven pair po yan. Di po kayo lugi dyan, mga idol. Imported pong ibon to, yung magulang nito. Kaya ayan, oh. P M lang po kayo, ha. Mga sir idol, ha. Proven pair po yan. thirty-five K lang po out po niyan. Alright. Ito tayo, ipasilip natin sa inyo. Ito, meron tayo dito uh, split yellow face, split dilute. Napakadami po nila, mga sir, oh. Ay, ang ganda tignan, oh, ang dami, oh. Six link cock at saka six link hen. Split opa. Split yellow face, split dilute. Yung cock, and then six link hen, opaline, split yellow face, yung mga hen po dito, mga sir. Kadalasan dito maraming cock, oh. So, yan. Lagay natin sa screen yung price po nito. Yung price po nito nasa screen. Lagyan natin ng price para makita nyo naman. So, ayan. Napakaganda, napakadami po nila. Ayan. Di ba? Solid po yan, mga sir, oh. Yan. Pili lang kayo, screenshot nyo lang sa mga gusto pong maghanap ng split yellow face, split dilute. Ito, napakadami. Legit po yan. Ayan, oh.
Yan, napakadami. So yan, napakadami at napakaganda oh. Alright. Mga sir, no, uh, pasilip lang natin sa inyo, pero ito hindi to available. Para malegit lang yung mga ibon dito na i-view po natin sa pagbablog natin sa araw na to. So ayan, no, yellow face ino, tsaka Parblo Opa yellow face. So nakita nyo naman, no. So yan, ito hindi pa naman to available. Pasilip lang natin to sa inyo mga idol. Ito, ito pa mga yellow face dito. Napakadaming yellow face po dito sa mga gustong mag-avail. Legit po yung breeder po na to. So ayan, oh, ganda ng mga ibon, no. Ayan, mga yellow face. Solid. So ayan sila. Daming yellow face po dito, hindi lang yan. Meron pa dito. So ayan. Legit check lang tayo dito para yung mga iba-vlog natin na mga available, makikita nyo rin. So ayan, oh. Dami. Yellow face, napakadami. So ayan. Napakagandang ibon. Bago tayo mag-proceed sa mga available na ibon. Ito pa oh, sa baba oh. Yellow face din oh. Grabe no, solid no. Sana all, daming yellow face. Hindi lang yan mga sir idol ah. Ito may Parblo Opa yellow face din dito. Nag Nag-iisa lang to. Yan, Parblo Opa yellow face. Napakaganda. Solid. Ito naman, uh, aqua. So yan. Ito, meron tayo dito i-flex sa inyo. Available to. Napakadami. Boss, no, dito na tayo. So yun nga, sabi ko kanina, magpo-proceed tayo dito sa mga naka-carrier po na available po dito ng mga yellow face. Napakadami po niya mga idol. Yung iba dito, sex link cock, sex link hen, naka-D N A cock, naka-D N A hen. So ito, yung price po nito, bibigyan natin ng price. At uh, syempre, paki-screenshot nyo po sa mga nagtatanong, sa mga sure buyer po natin dyan. So ito, yan, napakaganda at napaka-solid ng mga ibon. So sa mga yellow face split ino natin, ito lang po yung available. Kasi yung iba po doon, isasalang po ni Bossing para ma-out po yung mga ibon. So dumadami na po kasi yung mga breed niya, no. Nakita nyo naman yun, may mga split dilute po doon. Syempre meron dito. Yan o, mga split dilute, split yellow face, post P F. So ayan, bigyan natin ng price po yan mga sir idol. So ayan, eto pa oh. Mga naka-D N A, split dan, split dan, uh, yellow face opaline, back to back, naka-D N A cock and hen. Eto, sold na to. Nakuha na kaagad to. So ayan oh, napakadami no. Ganda ng mga ibon. So ayan, meron tayo dito. Syempre unahin na natin to. Medyo haba-haba natin yung pag ano natin dito, pag-update. So dito, I D natin yung ibon na to mga sir.
So ayan. Back to back Aqua Opaline. B one Opaline, back to back po yan ha. I D po ng ibon, Aqua Opaline B one, possible dan palo. So yan, out na lang po ito na possible dan palo. Yan, ten K, may bawas pa yan sa sure buyer, negotiable pa yan. Negotiable pa yan mga bossing ha, mga idol ha. Ganda ng sukat ng mga ibon, grabe, lalaki. Kasi mga materials dito galing pang Indonesia. So ayan oh, ganda ng ibon oh. Sipatin nyo na lang, screenshot nyo lang ha, huwag po kayo mahiya magtanong. Basta sure buyer kayo, sasagutin natin na maayos yung mga tanong nyo. Yan, napakaganda at napakamura nito sa ten K, possible dan palo, matured pa. Negotiable pa yan, huwag po kayo mahiya magtanong. Okay, next tayo, proceed tayo dito mga sir. Eto dito naman, Visual Aqua B one, Dan Palo. D N A cock po yan, napakaganda at napakakinis oh. So ayan oh. Yan, sa mga sure buyer po dyan ha, ito sa mga naghahanap, napakagandang ibon, napakakinis oh mga sir oh. Kita nyo naman, napakaganda. D N A cock, matured pa na lang. Ito, presyohan natin, twenty-three K. Negotiable pa yan pag sure buyer ka. Pag sure buyer po kayo, syempre may bawas pa yan. Huwag po kayo mahiya magtanong. Libre lang po magtanong. Basta wag lang po yung maraming tanong. Yung sakto lang. So ayan oh, napakagandang ibon no. Ayan, na I D po nito ulit. Opaline Dan Palo Aqua B one. Napakaganda. Screenshot nyo na lang sa may gusto at naghahanap po nito. May bawas pa yan mga Sir Idol. Okay, dito tayo muna. Eto. Back to back Opaline, split yellow face, split split sa par blue. Yan. Split sa par blue, possible done. So eto. Possible done, split sa par blue ah. So ayan oh. Yan, back to back Opa, split yellow face. Sa mga naghahanap nito, mga Sir Idol. Presyohan natin muna para pag-usapan yung price nito sa tawad sa negotiable. fifteen, negotiable pa yan ha, negotiable pa yan. Madali pong kausap para mabilisan lang. Kaya ang presyo nito, fifteen, negotiable pa. Napakalaki po ng bawas nito pag sure buyer ka. Madali pong kausap, mabilisan lang mga idol. Mga sir. Ayan, screenshot nyo na lang, split par blue po yan ha. Napakagandang ibon na to. Ungender po yung out nito, ungender.
Yan, screenshot nyo, napakagandang ibon. Solid. Okay, next tayo. Ito tayo. Napakaganda at napaka-quality nito. Yellow Bull, Opaline, split ino, split yellow face. Ayan, naka-D N A po yan, babae. D N A hen. So ayan, D N A hen, twenty K. So ayan, no, twenty K. Ayan, D N A hen na po yan, twenty K. Napakaganda pa, napaka quality ng ibon, no? Napakakinis, ganda. So ayan, dalawa po yan mga sir. To, dalawa po yan. Alright, dalawang ibon, dalawang split ino, split yellow face. Napakagandang ibon mga sir. D N A hen, dalawa po yan babae. Okay, next. Eto. So ayan, panalang na. Sure na panalang. Six link, wala nang D N A, D N A yan. Six link hen at saka six link cock. Yan. Split yellow face, split dilute, possible uh, pale palo. So ayan. Eto mga sir idol. Dalawa, panalang na. Yan, gumulang na lang sa flight to mga sir. Sige, presyohan natin to ng fourteen. Basta sure buyer ka, P M lang po kayo. Nasa screen lang po yung details natin. fourteen. Split yellow face po yan, ay split dilute, possible pale palo. So yan yung I D ng ibon. Okay, hindi lang yan. Ito pa po. Ganun din po yung I D po nito. Six link cock at saka six link hen din po yan. Yan, babae at lalaki. Split pale, ah, post pale, split dilute, split yellow face. Bali tatlong pares po yan. Yan, kung nakita nyo sa unang uh, video natin doon, yon mga kasama niya, yung mga pastel po doon. So ito mga green series na olive at saka green opa. Split yellow face, split dilute, possible pay if, possible pale palo. So ayan. Screenshot nyo lang po yan mga sir idol. Okay, dito tayo, proceed tayo dito sa mga visual naman. So ayan oh. Mga visual yellow face, visual opadan palo. So ayan. Ito kakto ha. Kakto. Visual opadan palo, post Y F. So ayan, naka D N A. Tsaka yellow face opaline, post dan. So ayan. Okay. Ito mga idol, ah, lagay ko na lang sa screen yung price po nito. Lagay ko sa screen yung price nito ah, mga sir idol ah. To, dalawang pares po yan. So ayan.
Ito, nasa screen po yung price po nito para hindi na po kayo magtanong ng magtanong sa akin. Minsan kasi ah, tinatanong pa. Pero ito yung price po nito, nasa screen naman po. Lalabas naman po yan mismo dito sa screen habang nagsasalita po tayo. So ayan, dalawang pares po yan. Naka-D N A cock po yan, tsaka D N A hen. Dalawang pares po yan. Visual yellow face tsaka visual opa dan, naka. So ayan, possible dan at tsaka possible Y F. Ito possible dan, yung visual yellow face. Possible Y F, yung visual na dan follow. Ganda ng combination nito mga sir, oh. Okay, next tayo. Ito. Yellow face opaline. Back to back. So ayan oh. Yellow face opaline back to back po yan mga sir, ah. Nasa screen din po yung price po nito. Yan, nasa screen po yung price nito. So yan, back to back na po yan. Naka D N A po yan mga sir, ha. Naka D N A cock in hand po yan. Pili na lang kayo dyan, screenshot nyo lang kung ano po yung magugustuhan nyo at maibigan nyo. Makursunodaan nyo. Ito. Mura lang to mga boss. Nasa screen naman po yung price natin. Makikita nyo naman yan. Visible na visible po yung price po niya nasa harap. Nasa screen mismo. Okay. Ito ganun din. Yan. Tatlong cock po nandito. Tatlong cock. Isang hen. Naka D N A din po yan. Yan o, puro yellow face po tayo, no mga sir, no? Ayan o. Puro yellow face po yung ano natin ngayon. So ayan. Ito nasa screen, napakalinaw po yan. Visible na visible po sa screen po yung price po natin ito. So ayan. Okay. Meron pa. Meron tayo dito, possible uh, split. Sure split done. Sure split done. Yellow face, back to back. Napakaganda. Panalang na po mga sir. Ito baka gusto nyo to. Ayan. Ito baka gusto nyo. Napakagandang ibon. Split done. Back to back. So yan. Ganda ang kinis oh. Ayan, baka gusto nyo to mga sir idol. Ayan, mga suki natin dyan sa mga naghahanap oh. Sure split done. So ayan. Oh. Ito yung babae, napakaganda, ang laki oh. Ito pala yung lalaki. Post dan to, post dan. Ang ganda, ang laki oh. Ang laki yung sukat, tingnan nyo mga sir oh. Grabe oh. Ang parent mo kasi nito, mga imported. Mga magulang nito, mga imported po yan mga sir. Kaya ang, ang gaganda ng sukat, ang lalaki ng sukat ng mga ibon nila dito. So yan oh, ang ganda ng sukat no, ang lalaki. So yan po mga sir no. Ayan, napakadami. Puro yellow face po tayo.
Napakadami, puro yellow face po yan. Ayan o. Alright, so yan lang mga sir, no? P M na po kayo, nasa screen po yung details natin, messenger po natin at saka contact number. Sa mga malalayo, nagsiship po tayo, no mga sir, no? Ah, kahit sa Quezon, nagsiship tayo, Batangas, o saan man po kayo. Sa mga gusto po magpasabay deliver, ito, pwede natin pick upin dito. So yun lang, di na natin patatagalin. Meron pa tayong pupuntahan na iba. Alright, napakaganda at napaka-sulit at napaka-quality ng mga ibon nila dito. Ayun lang mga sir, no? God bless po and happy watching po sa lahat. Alright.
So ito ay sinasabi ko sa inyo na may pupuntahan pa tayong ibang aviary. Ito naman mga medium bird po yung ibon dito sa pinunta natin. So yan ang gaganda ng mga kulungan, ang kakapal at ang lalaki. Nakikita nyo naman oh, mga Sun Conure, may G C C din po dyan. Kaya samahan nyo ako, silipin natin. Sa mga gusto po pala mag-order, P M lang po kayo. Lahat po yan, may papel po yan, may papers po yan. Sa mga gusto po mag-avail po ng Green Cheek Conure or tawag nito, yung tulad nun, no, ang gaganda, oh, meron din sila ditong Eclectus. Yan, napakagandang Eclectus, babae at lalaki po yan. At Indian Ringneck, napakadami pong Indian Ringneck dito. Lahat po yan may papel sa mga gusto pong bumili. Siyempre, pag may papel, iba po yung price po niyan. Ayan, oh, gaganda nila tignan, no. Ang dami. Ganda pa ng dapuan nila, sunod-sunod, parang hagdan, hagdan sa ganda ng mga ibon. So, yan. May mga rainbow, lutino, violet, yan. Iba-iba klaseng kulay ng mga Indian ringneck po dyan. May palid po dyan at may rainbow din po silang project. So, yan. Napakaganda. Kaya kung gusto mo mag-avail yan, may papel po yan. Available din po yan. Siyempre, iba po yung price. So, ngayon, yan. Mga handfeed po yan. Yan po yung mga handfeed na nakabukod. So, yan. Naka-D N A din po yan, mga yan. Gaganda ng mga Indian ringneck po nila, mga Sir Idol. So, ayan pa, oh. Yan, oh, may mga palid po dyan, oh. Yan. May mga dilute, green. So, napakaganda talaga ng mga ibon. So, ito naman, may green cheek conure, sun conure, mga handfeed. Nakabukod po yung mga handfeed. Ito naman, mga matured po yan. Red factor po yata tawag dyan sa ganyang kulay. So, ayan, gaganda ng mga green cheek, oh. Mga up, pineapple, and yellow-sided. So, yan. Dito naman sa loob. So, eto, yan, oh, mga paniki. Mga mukhang paniki na po yan, mga idol. Oh. Sa sobrang dami, malulula ka. Sa dami ng pineapple green cheek conure. Pineapple tsaka yellow-sided po yung parisan. Ayan pa sa taas, napakadami po niyan.
Talagang malulula ka. Akala mo mga paniki o nakasabit lahat oh. <laughs> Solid oh, ang ganda. Hindi lang yan. Ito pa sa gilid, meron pa po dyan. So ayan oh. Ayan po, ang dami nila. Talagang magsasawa ka. Lahat po yan, may papel po yan. Kaya hindi po kayo mag-aalinlangan bumili po dyan. Sa mga gusto ng uh, may papel, kompleto po yan. So yan, lalakarin nyo lang sa D N R. Ayun po, ang dami nila. Oh, oh di ba? Yan, ito yung mga conure, ganun din, may papel din po yan. So yan, mga available din po yan sa mga gusto pong bumili. Napakadami po niyan at saka dyan. Ito po yung mga breeder ng mga green cheek conure. Yan, dito po nakalagay yung mga blue conure or turquoise ba tawag dyan. So yan oh, napakadami po yan. So yan lang. Hindi na natin patatagalin. Sa mga gusto po mag-avail po nito, P M lang po kayo, direct lang po kayo at mapag-usapan natin yung presyo po dyan. So ayan, yan lang ah. Thank you and happy watching.